Tagpira dyang takway nga dya nga cute?
50 lang.
Okay, 50 kano dya. Ang gagmay tana nga dya ay?
40 lang.
Ano dya nga klase?
Intsik ra, ma'am.
Pero nami gid dya, 50 lang garing, eh. Pwede dya maayo. <laughs> Ang langka mo, miga, tagpira bay? Pira? 25. 25 dya tana ang langka. Dason ang dya ay, tagpira dya tana? O, tag-20. Ang kadyos mo bay, tagpira dya ang kadyos? 50 man. O, sin-o mabakal ka kadyos? 50 lang, eh. Gindugangan ko pa.
Ano, ma'am? Sa Biyernes man ang
Ang ano riya, dang?
Para man masigurado ba kami dito.
Ga? 110 rian?
130 to eh.
Mabakal ka gid dya mangga, maiwan ikaw haw. Aw. Day, tagpira ang asin nga ra tana ang dya ay ra? Aw, ti ang gagmay na tana? Amo ra si Inday, eh. Pamaligya. Nagabantay presyo lang ako. Ano ka tarong, dang?
50 lang.
Tag-50 kano. Ang dya tanang pipino mo, tagpira?
Para kanimo, 40 lang.
Para kanakun kano 40 lang. Pero kaso lang may rugto pa man ako. Ang dya ay bay tana?
O, mahal tana ra, ma'am.
Tagpira tana dya?
Tag-80, ma'am.
Tagpira?
80.
Tag-80 kano. Ti ang dya ay bay, tagpira?
Amo man.
80 man dya kano ang ano dya gani? Bitter gourd. Ampalaya. Ang puso bay, tagpira?
40 ang kilo.
40 ang kilo. Ang batuan?
10.
Tag-10. Ang kamatis mo, tagpira ang kilo?
Tag-100, mahal ang kamatis.
Oh, mahal ang kamatis. Ti sa ang sibuyas?
140.
140. Ti mabakal kita ka sibuyas. Ah, 40 ang 1/4. Okay. So, kung 130 ana mangga.
30.
Rugto sa pihak may 110, may 130 man. Ang munggo nga ra, tagpira bay ra tana? Pira?
50.
50 kano dya. Kay ti mabakal ako kadya ay, kung kaisa nagatawgi ako. Ang iki nga mantika kano, tagpira?
60 dya, wara ko run iki.
60 kano. Ay, tagpira ang dya ay? Dya, iyay, ang sangka amo kadya?
20.
Tag-20. Ang dya tana, dang, tagpira dya rudya?
45, 1/8.
45 ang 1/8. Ang pinakas mo, yay, tagpira?
Depende sa klase, ma'am.
Depende sa klase.
Oo.
Ang dya?
Depende sa klase.
Ang dya?
Ang bansi, ma'am, tag-60 ang
Tag-60. Ang dya tana, ano dya ngaran na kadya?
Amo ra, depende, ma'am. May mahal, ang mga dumaan mahal ra, ma'am.
Tagpira dya tana, bay?
110 ra, ma'am.
110 ang
Yes, ma'am.
Ang ano na, 110?
110 ang 1/4, ma'am.
Ti ang dya ay tana ay, ang gumaa mo?
Ay, 130 ra, ma'am. Bye.
Ang dya tana, amo man ra, 110. Dason ang dya ay, ano dya tana?
Sirum-sirum ra, ma'am.
Tagpira ang sirum-sirum?
One ano man, ma'am, 110.
Mabakal ako dya ka sirum-sirum, ha? Mabakal kita 110 kang sirum-sirum. Ay daw bag-o dya sa panilag ko ang sirum-sirum nga dya. Ang iba dya nga klase kang ano, tagpira dya tana?
Ang dya ay, ma'am, tag ano dya, tag-70, ma'am.
70 ang 1/8?
75. Medyo mahal-mahal gawa dya.
Pero duro pa ra rugto. Ang sapsap mo nga dya, nga dya ay?
Ma'am, tag-80 ra, ma'am. Dya tag-100 ang raku gawa.
Abi, mabakal kita ka tag-100 mo, bi. Ay daw nami itsura na, no? Daw nami gid dya guro. Ang hawal-hawal nga ra tana, tagpira ra ang hawal-hawal?
Barato lang ra, ma'am. Tag-60 na lang ra, ma'am.
Ang dya ay nga klase?
35.
Okay.
Yeah.
2 kilo kuno 100. Okay, amo ra ang tamban ay nga 2 kilo 100. Okay.
Sa dao! Barato nga isda, bakal kamo run.
Tag-50 lang kuno. Ay, tag-100 lang. Indi ako magbakal. 100 lang kuno ang ano, ang pasayan, no? 100 lang. Barato ang ano. Tag-100 ra? 100 lang ra? Ti daw laya run daw. Tag-100 lang ra, tag-100. 20 bilog kuno, lantawon ta to ana kaiba. Krus nga ra.
260 lang, ma'am.
260 kuno. Na nga ra? 400. Boneless na kuno, tag-100, 100 lang tana ang boneless na. Indi run ako anay magbakal eh, daw kasalum-od man. Tagpira tana ra ang lukos?
120 to, ma'am. Nga lang?
Indi lang. Ang ragkul nga ra, bay?
Amo man, 240 ang kilo. Kilo dya, ma'am? Nami ra, ma'am.
Tunga lang.
Ay, tunga.
Okay. Pira to?
120, ma'am.
120 ang tunga. Oh, dya, mabakal ako dya 100, pira ka bilog gid man. Ay, kulang akun kwarta, haw. <laughs> Nga rian. Pira?
300.
Bali, ang gamay lang akun. May gamay lang kamo dyan.
Tagpira ra ni?
300. Tatlo ka sukub.
Tatlo ka sukub.
Pero kung sangka sukub, 35.
Gamay lang akun, ay sangka semana lang man to akun manok.
<laughs> Pira imo, ma'am?
Sige, be, lantawa ko, be.
Amo dya ang sangka sukub.
Di, bukun gamay lang. Gamay lang to akun manok.
20?
Mayad pa, 20 lang. 20 lang akun baklun.
35.
Hello.
Welcome to my vlog.
Tagpira imo seedless nga rian?
It's only 250, nanay.
Ang orange mo tana?
Buy 4, 100.
Ang apple nga dya?
10 ang, 10 each.
100 per tumpok. Tumpok. Ipos lang. Ang imo nga kiyat, kiyat-kiyat pa dya?
Oo, ma'am.
Ti ragkul,
haw? 100 ang ano, putos.
Okay.
Mangga pa, ma'am?